First day of jogging. <laughs> Probinsya life. Jogging, jogging tayo. Walang kung hanggang saan kami makakarating ng jogging nito. <laughs> Tumataas na mga BP. So tara. Ang ganda. Yung kay Danny yung nabili banda doon. It's morning, walking, walking.
Sa gawa
Jogging today. <laughs> Ayan yung mga, may mga tanim na mga, ano to, kamoteng kahoy. Ganito kapag sa probinsya talaga, maraming kamoteng kahoy, maraming mga puno. Ayan yung mga mangga. Ayan sa likod ko. Dami, no? So, ganito dyan sa probinsya. So, jogging muna tayo. Dito, ang daming mangga. Ayan. Yan ang mga ano dito. Ayan, daming puno. Namiss ko tuloy yung sa farm. So, ayan. Gawi doon mga manukan naman. So, ayan siya. Doon, sa dulo na yon. Tapos, lakad pa kami hanggang doon sa may welcome. Yung dulo pa na yun. Exercise, sabi nga. <laughs> Tumataas ng ating mga BP-BP. Ayan, oh, may mga ano din dito, oh. San Fernando yan. Mga mangga. So, makimarites muna tayo. Tingnan natin kung ano meron dito sa mga mangga na to. Ayan, oh. Ito ang luwang, oh. Ayun, may lulusutan tayo doon.
Sino kaya may-ari?
Pag doon tayo lumusot, hindi ko alam eh.
Sino kaya may-ari ito bang
Ayan, oh, ang daming ano ng mga mangga. Pwede tayong lumusot dito. Ikot tayo. Puro mga ano. Sige, sige, doon tayo lumusot.
Ha?
Dito tayo lulusot. Pabalik, pauwi. Ayan ang sunrise. So, ngayon yung tamang time ng pagja-jogging. Ayan, kabilang barangay na yan. Kaya, Barangay Pias. So, yan. Doon yung manukan. Oo, may daan dyan. Ikot na lang tayo. Kaso, hindi na yan ano sementado. Ano na siya? Ay, sementado na. Hanggang dyan lang. Ay, matubig de.
Dito na lang ulit tayo.
Maputik.
Dito na ulit.
Dito, balik. Pabalik na kami. <laughs> Malayo-layo na rin yung nalakad namin. Dahil ano. Nag-candy na kami. <laughs> Morning, bagong gising. Kasama ko. <laughs> Walking, walking. May kalabaw. Nandun yung kalabaw.
So, tara na, uwi na kami. Malayo na rin yung na ano namin nalakad. Pinagpawisan ka? Konti. Ay, di lakad pa tayo pabalik. So, ayan, lakad pabalik. Tingnan ninyo yung mga bundok doon. So, ayan. So, everyday sana maano namin. <laughs> Ayan, bye! Ito naman tayo ngayon sa basketball court. Ayan siya. Maluwang din kasi itong basketball court na to. So, tignan ninyo. Dito yun sa amin. So, may playground dun sa labas. Ayan siya. So, walking-walking lang tayo hanggang doon. So, ayan siya. Lawak nito. Pinaka-basketball court namin dito. Ayan. So, walking. <laughs> Ay, sarabol na lang ako. And this is our barangay. And sa labas. Ito. Our barangay hall. Saan ka ba dapat? Dito? Ayun, taho. Ayun ko na yung taho. <laughs> Ayun, taho.
Ito po.
Ay, magtataho.
Oh, naka-video.
<laughs>